Pag ito na shoot mo, marami kang mapapamaskuhan bukas. Ay, ngayong Pasko, nagsisindi ang Pilipinas.
Pasko, hindi ang Pilipinas.
I-shoot mo para madami. Ah! <laughs> O sige, ako, pag ito na shoot ko, madami din mapapamaskuhan nila. No, ano sa tingin mo?
Madami.
Ah! <laughs> Let's go! Ay! Madami din mapapamaskuhan nyo, guys! Let's go! Pag ito na-shoot ko, magla-like and follow yung nanonood para marami silang mapamaskuhan.
Ah?
Ay! Let's go! Ay!
Ah!
<laughs> Eto naman, i-share mo naman to sa ninong at ninang mo para makita nila to! Let's go! Go! Ikaw mag-shoot! Game! Ah!
Ay!
<laughs> Share mo na dali para makapamasko ka ng madami. Bye! Good luck!
The next day.
Okay guys, so today is December 26.
26.
Ah, tingnan natin kung nakamagkano si Duday. <laughs> Kasi mga napamasko mo, tara bilangin natin.
Wait lang.
Ah, sige, kunin mo.
Kunin ko.
Tingnan natin guys kung nakamagkano siya. Tapos kayo din guys, i-comment nyo na din kung nakamagkano ba kayo ngayong Pasko. Okay, tingnan natin. Ah, okay, tara bilangin natin yung ano ni Duday, pera. Okay, 1. Teka, teka, teka. 1,000. 200. Dito. Di ka naman marunong. Dito mo sa akin nilalagay. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Grabe, 2,000. Ah, meron pa dyan? Aba, nakakota, nakatukay si Duday, guys. Aba, okay, okay. Meron 2, 4. Kasama ba to?
Yung kasama.
Ah, di pa kasama yan. Mga...
Ah, oo, kasama yan. Napamaskuhan ko yan.
Ito, pamaskong bulo.
Bumili lang ako.
Ah, bumili ka lang. Okay.
Oh, 100.
So, 2,000 na to. Ito.
100 yung laman yan.
Tingin niya, 100. Ano ba to? Patingin. Ah, mga 20. Dapat makita talaga nila. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 100. 2,100 na. 2,100 and dalawa. So, 2,200. Ha?
16.
Yabang paldo ka ba? Ah.
2,116.
200.
Ay, 2,216.
Pengi ako. Pengi konti. <laughs> Ay, mamigay. Ako nagbigay na ito. Akin na to. Ah, eto.
Binigay mo na eh.
Ah, kayo guys, magkano na pamaskuhan nyo ngayon? Comment nyo guys kung nakamagkano kayo. Si Duday nakadami ngayon ah. Hindi pa to tapos kasi kapag nag-reunion kami guys sa January 1, ay pwede pa madagdagan yan ah.
Hindi yan January 1.
January 1 yun. Kapag ka nag-reunion, January 1.
Oh. May reunion kasi kami guys.
Kala ko 31.
Every ano January 1. So madadagdagan pa to. Oh, meron pa pala. Sa 31, may gagawin pa nga pala tayong event dito sa may court. Uy! Palduhan!
May event tayo sa court.
Oo, papalaro-laro din dyan.
Ano ba ngayon?
Papalaro din ako dun eh. Oh, ano na ba kayo?
26, 29, 30.
26. 31. Oh.
Pa!
5 days.
6.
31, 5 days. Tapos kinabukasan, meron ulit. Aba, paldo!
Paldorism.
Kayo ba guys? Pumaldo rin ba kayo? Ay, like, comment kung pumaldo kayo. Tapos, ayun lang. Tignan natin kung nakamagkano sila. Kasi si Duday, tutu eh. Okay?
May blue bills pa dyan, no?
Bye! Ay, boobies oh.